Tayo ng pato.
Ito. Ito apat to.
Bye.
Ito pa lang si tatay, oh.
Yeah.
Tay. Oh. Kumain ka na.
Eh, bili ang kape.
Isa mo na yan, ah.
Ah, salamat.
Kainin mo yan, ah. Ah, dito ka lang nakatira, tay?
Sana akong kape.
Dito ka lang nakatira?
Wala eh, wala akong trabaho kay.
Oh.
Bago may arthritis, sa mamaga, hindi ako makapanay.
Ah, taga saan ka, tay?
Ha?
Taga, taga, taga saan ka?
Masbate.
Masbate? Wala kang iwan dito bahay?
Wala.
Wala yung mga anak mo, asawa mo, wala.
Andoon sa probinsya, Masbate.
Ah, pinabayaan ka na.
Ito, si Danny Boy, kasama ko yan nung araw pa. Sa Pasig kami, mananahe.
Ay, taga rito ka rin, kilala mo yan.
Mananahe ko.
Ah,
Tagal ko na kay nineteen eighty, kasama ko na yan eh.
wala ka na mauwi ang bahay.
Wala nga eh, diyan lang ako natutulog, oh, kumikisig.
Paano yung kung magkasakit ka niyan, di wala mag-asikaso sa'yo.
Eh, wala tayong magawa eh, talagang ganun.
Ah, ay kilala mo yan.
Matagal ko na kasama yan, nineteen eighty pa.
Ah, pabayaan ka na. Sige tay, kainin mo yan tay, ah.
Sige.
Dito lang siya nakatira, oh. Minsan guys, dyan lang sa gilid, oh. Dyan lang siya natutulog sa gilid guys, yan. Guys, tayo ng T V. Ito po, tayo na. Guys, tayo ng C C T V guys. Shout out sa inyong lahat dyan.
Bakal bakal bugas.
Okay, kamay mo na ito.
Yo, what's up guys? Good morning. Ah, good afternoon na pala.
Hindi, kamay muna tayo. Ay, wala pa rin.
Good afternoon.
Wala pa rin. Hindi kaya dito.
Good afternoon.
Hindi kaya dito ang ano.
Diyan, sa ano, mate? Baka dyan. Baka may na...
Dito pa naman ng ilaw ah. Parang doon.
O doon sa may ano, sa mga wire-wire ata.
Uh, nawala lahat.
Ha?
Nawala ng isa oh.
Siyempre, baboy yan eh. Amoy.
Oh, arko. Ay, kasama yun doon sa baba.
Oo.
Laki pala niya.
Pababa. May swimming pool.
Siguro gila ano?
Ha?
Gila mangusi sa ano?
Sama yan, sama.
Sa
Swimming pool.
So guys, dikit natin yung sticker. Oh.
Daw, good for ano na, Ngayon, one fifty lang daw.
Ano ba one fifty? Ano sabi ng
Baka iba yun, baka depende sa size ba.
Tulin mo lang ang motor mo pala eh.
Sakto sa dalawa. Oh, di ba? Malaki yung mangkok
Ay, isang bintana pa din.
Yun, no? Kasama pa si I C B dito.
Kasi talaga.
Yes, meron na siya.
Saka hindi ako sanay sa pag-parking. Baka. Rito ako eh.
Tayo sa pinipilahan,
Anak ng kagar na yan, no?
At unlimited na sabaw.
Gawin mo na siya.
Ang Biggs Bulaluhan.
Gmart.
I C B.
Kaway mo na si Ramil.
Huli niya siyang rider siya eh.
Rider ang puta.
Oo, upo na.
Yo.
Six mo yun. Baka maano.
Tama, gusto niya.
Wala silang alam. Akala nila lagi akong masaya. Kasi lagi akong nakangiti. Pero hindi nila alam. Pagod na pagod na ako.
Panginoon, maraming salamat sa biyaya ng bagong umaga. Maraming salamat dahil sa pagkakaloob mo sa amin ng pagkakataong makita muli ang ganda ng iyong nilikha. Hiling namin sa buong araw na huwag na huwag mo kaming pababayaan dahil wala kaming magagawa kung wala ka sa aming buhay. Akayin at gabayan mo kami sa maayos at payapang buhay. Ang lahat ng ito ay sama-samang panalangin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen.